Hello mga kabosing, welcome back again to my vlog. So for today's video nga mga kabosing, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang kakatapos lang na Miss Earth Thailand mga kabosing, na kung saan nanalo na yung kanilang pambato para mailaban sa Miss Earth na si ang bago nilang reyna. So congratulations na si Miss Earth Thailand twenty twenty-four na si Ratchadawan uh, Soda Fowler mga kabosing. So what do you think mga kabosing? Nagandahan ba kayo sa kanya sa bagong reyna ng Miss Earth Thailand mga kabosing? So for me mga kabosing is sobra talagang deserve naman talagang manalo ni Soda Fowler mga kabosing. Uh, bukod sa maganda na, sexy na, at syempre magaling din to sa uh, communication skills mga kabosing, yung uh, pambato ng Miss Thailand para sa Miss Earth twenty twenty-four mga kabosing. So ngayon naman mga kabosing is yung si uh, congratulate natin ngayon sa sa Mister Earth uh, International twenty twenty-four na si Nathaniel Chu, na siya yung kinurunahan bilang isang Mister Eh, uh, Mister Earth International. Kay Nathaniel Chu naman mga kabosing, sobra talagang deserve naman niya talagang manalo, at syempre yung pinakita niya talagang determinasyon sa kanyang uh, laban is pasok na pasok talaga sa, sa banga mga kabosing, kasi sobra talagang gwapo din to mga kabosing, at uh, ang ganda ng katawan niya, matangkad talaga siya mga kabosing. So sa akin naman, uh, congratulations kay Nathaniel Chu ng Philippines bilang isang Mister Earth International twenty twenty-four. At syempre, yung sa pambato ng Miss Universe Chile two thousand twenty-four na si Emilia Pérez, O M G mga kabosing, ang sexy, ang ganda, at ang ganda talaga ng kanyang performance mga kabosing. At syempre may laban talaga to mga kabosing when it comes sa international pageant. Sa sobrang sexy mga kabosing is deserve talaga niya itong magiging uh, front runner mga kabosing sa pambato. At syempre sa darating na Miss Universe twenty twenty-four na gaganapin sa uh, Mexico mga kabosing. So ayan talaga mga kabosing yung uh, pambato ng Chile na si Emilia. Palaban talaga ito mga kabosing. Watch out na lang sa finals this uh, November sa Mexico mga kabosing. So what do you think mga kabosing? May laban ba talaga ang pambansang uh, Chile sa darating na Miss Universe? At syempre yung sa Miss Earth Thailand na si Soda Fowler, may laban ba talaga siya? Or masya kaya yung mag-uwi ng kauna-unahang uh, corona ng Miss Earth Thailand mga kabosing? At syempre magiging Miss Earth twenty twenty-four mga kabosing. At syempre yung kay Nathaniel Chu, deserve ma talaga niyang manalo bilang isang Mister Earth International twenty twenty-four. So Comments down below mga kabosing, and don't forget to like and subscribe. See you next time mga kabosing. See ya po. Keep safe po. Pa-duty na pa ako ngayon. Bye bye. See ya.